Istorya Tagalog Horror Stories.
Kitang-kita ni Samson kung paano patayin ng taong bayan ang kanyang mga magulang. Iginapos nila ang mga ito sa isang puno saka sinunog ng buhay. Hindi na sila naawa. Pinagtatagapan nila ng patalim at matulis na kawayan. Walang magawa si Samson para lapitan ang mga ito. Huli na ang lahat dahil nilalamon na ng apoy ang kanyang ama at ina. Di nagtagal, biglang lumapit sa kanya ang alaga nilang aso na tila kanina pa naghahanap sa kanya. Tinahulan siya nito at tila sinesenyasan na tumakas na roon. Wala na siyang nagawa kundi ang sumama sa kanyang aso. Hindi na sila pwedeng manatili doon dahil siguradong pati siya ay papatayin din ng mga tao. Si Samson ay nagmula sa pamilya ng mga aswang. Walong taong gulang pa lamang siya ngayon, ngunit maaga nang naulila sa mga magulang dahil sa kagagawan ng mga tao. Ang kasama na lamang niya sa buhay ay ang alaga nilang asong itim na isa ding aswang. Kung saan-saan sila gumagala sa umaga para lang makahanap ng lugar na matutulugan. Sa gilid ng isang gusali sila pumupwesto. May silungan doon kaya hindi sila mababasa kung sakaling umulan. Doon inilatag ni Samson ang karton at ginawang unan na lamang ang kanyang bag na naglalaman ng mga alaala ng kanyang mga magulang. Ang aso naman niya ay nakakita ng pusa sa hindi kalayuan. Naging pula ang kulay ng mga mata nito at lumitaw ang matatalim na pangil. Hinabol nito ang pusa at nilapa ng buhay. Normal na kay Samson na makita ang alaga na kumakain ng buhay na hayop o di kaya'y tao. Naalala niya ang sinabi ng kanyang mga magulang na pagdating daw niya sa tamang edad ay gagawin din daw niya iyon. Sa ngayon ay hindi pa pwede dahil bata pa si Samson. Kailangan daw muna niyang mamuhay ng normal gaya ng sa tao upang makaipon ng sapat na lakas na magagamit niya sa itinakdang panahon.
Kung kailan dinalaw na ng antok si Samson, ay saka pa lumikha ng ingay ang isang puting van na huminto sa kanyang harapan. Pagbukas ng pinto ay lumabas ang tatlong lalaki at mabilis siyang dinukot. Sumigaw si Samson hanggang sa makuha ang atensyon ng kanyang alagang aso. Sinubukan siyang habulin at iligtas ng alaga ngunit huli na ito dahil naisakay na siya sa loob ng van. Wala nang nagawa ang aso para habulin siya matapos humarurot ang sasakyan. Walang tigil ang kanyang pag-iyak habang pinagmamasdan ang mga kalalakihang nagtatawanan sa loob. Sila ang sindikatong nangunguha ng mga batang pulubi, yung mga batang wala ng landas, para isali sa kanilang organisasyon at gawing miyembro. Doon nawalay si Samson sa alaga niyang aso na itinuturing niyang pamilya. Ngayon ay tuluyan na nga siyang nawala ng pamilya. Napasakamay na siya ng mga sindikatong hindi niya kilala. Dahil wala pa siyang kakayahan na magpalit ng anyo gaya ng pamilyang kanyang pinanggalingan. Naging alipin lang siya ng grupong iyon. Sa lahat kasi ng batang dinukot nila, siya lang ang pinakalampa. Hindi marunong sumuntok o lumaban. Laging natutumba at hindi marunong pumalag. Naisip ng leader na huwag na siyang isali sa grupo, pero hindi naman siya pwedeng pakawalan dahil baka magsumbong pa siya kung kani-kanino. Kaya ginawa na lang siyang tagalinis at utusan ng mga ito sa loob ng kanilang lungga. Araw-araw niyang nililinis ang buong gusali mula sa baba hanggang sa ikaapat na palapag. Halos magkabisig na siya kakahawak ng walis, bunot, map at kung anong-anong mga gamit panglinis. Siya din ang inuutusan kapag may pinabibiling mga kagamitan sa labas. Ilang beses nang nagbalak na tumakas si Samson, pero sa huli, naisip niyang baka lalo lang siyang maghirap at mamatay sa gutom kapag sa lansangan na naman siya ulit tumira. At least doon, may magpapakain sa kanya at may mga nakakausap siya sa ibang mga miyembro. Pagtungtong niya sa edad na twenty-two, isinali na siya ng leader sa isang pangkat kung saan kabilang ang mga magnanakaw. Napansin kasi nila ang potensyal niya sa pagnanakaw dahil sa liksi niyang umakyat sa mga gusali at mabilis na kamay. Kahit hindi siya marunong makipagsuntukan, nagkaroon din siya ng posisyon sa grupong iyon bilang isa sa mga magnanakaw na kung tawagin nila ay Lupin.
Isang bahay ang pinasok nila ng gabing iyon. Siya ang namuno sa pag-akyat hanggang sa makapasok sa loob ng bintana. Ang mga kasamahan naman niya ay nagmasid sa loob at naghanap ng tao. Sa kabilang kwarto sila nakakita ng tao. Mahimbing ang tulog ng mga ito. Agad na hinugot ng dalawa niyang kasamahan ang baril at pinatamaan sa ulo ang mga ito. Ngayong patay na ang buong pamilya na nagmamay-ari sa bahay. Malaya na silang nakawin ang lahat ng gusto nila doon. Dinampot ni Samson ang cellphone, gadgets at mamahaling gamit na pwedeng ibenta. Inilagay niya ito sa kanyang bag at hindi na halos magkasya kaya nang hiram na siya ng isa pang bag sa kasama niya at doon inilipat ang iba pang mga gamit. Halos limasin nila ang buong bahay, pati ilang mga perang nakatago sa aparador ay hindi nila pinatawad. Nang wala nang makitang kapaki-pakinabang ay doon pa lamang nila nilisan ang bahay. Nagbalik sina Samson sa kanilang sasakyan at nilisan na ang lugar. Tuwang-tuwa naman sa kanila ang kanilang leader dahil sa matagumpay na misyon nila. Binigyan sila nito ng gantimpala at tig sampung libo sila bawat isa at may tatlong araw pang pahinga. Ibig sabihin ay malaya silang gawin ang anumang naisin sa mga araw na ito. Nasanay na sa ganoong pamumuhay si Samson kaya hindi na niya binalak na umalis doon kahit nagkaroon siya ng maraming pagkakataon para tumakas. Niyakap na niya ang pagiging magnanakaw at miyembro ng sindikatong iyon. Isang gabi, habang patungo siya sa isang bar para uminom, ay bigla siyang nilapitan ng isang itim na aso. Laking gulat niya nang masilayan ang pamilyar na asong ito. Hindi siya makapaniwalang sa loob ng ilang taon ay magkikita silang muli ng kanyang alagang aso. Akala niya ay matagal na itong patay. Ngunit wala palang kamatayan ang mga asong aswang. Sinenyasan siya ng aso na umalis at sumama rito. Pero umiling lang siya at bahagyang umatras. Sinabi ni Samson sa kanyang aso na pasensya na at hindi niya gustong sumama sa kanya. Bago na ang kanyang buhay ngayon at ayaw na niyang maging katulad dati.
Bumalasik ang anyo ng aso sa sinabi niya. Naging pula ang mga mata nito at lumabas ang mga pangil. Bigla itong sumugod sa kanya at kinagat ang kanyang binti. Natumba si Samson sa sobrang sakit. Pakiramdam niya ay hiniwa ng lagari ang kanyang paa. Doon ay naglakad palayo ang kanyang aso hanggang sa maglaho na ito sa kanyang paningin. Hindi agad nakabangon si Samson dahil sa labis na pananakit at pagdurugo ng paa. Hindi na siya tumuloy sa bar at umuwi na lang siya para magpahinga at gamutin ang kanyang binti. Nang bumuti ang pakiramdam sa mga sumunod na araw, ay doon pa lamang itinuloy ni Samson ang pag-inom sa bar. Umagaw sa pansin niya ang isang babaeng umiinom sa tabi at tila may mga luha sa mga mata. Tinabihan niya ito at doon inilapag ang alak. Tinanong niya ang babae kung pwede silang uminom na magkatabi. Tila nagustuhan ng babae ang paglapit niya at nakipag-cheers pa ito sa kanya. Sinabi sa kanya ng babae na pasensya na daw kung nakita niya itong umiiyak. Dito lang daw siya nagkaroon ng pagkakataong ilabas ang kanyang sama ng loob. Tinanong naman ni Samson kung ano ba ang problema at pwede ba niyang malaman. Nagkwento ang babae tungkol sa pagtataksil ng asawa nito sa kanya. Wala raw itong magawa para komprontahin ang lalaki, pati ang kabit nito dahil sa labis na panghihina ng loob. Mahal na mahal daw nito ang kanyang asawa kahit puro sakit na lang ang idinudulot nito. Sinabi ng babae kay Samson na hindi daw niya kayang iwan ang kanyang asawa kahit alam daw niyang niloloko na siya. Sinasaktan na daw siya pero siya pa rin daw itong lapit ng lapit at napakatanga daw niya. Hindi rin daw niya alam kung bakit ayaw pa rin daw maglaho ng pagmamahal niya sa kanyang asawa kahit niloloko na siya nito ng harapan. Pagkasabi ng babae ay humagulgul siya at muntik nang tumaob ang iniinom na bote. Hinawakan ni Samson ang mga kamay nito at pinakalma ang babae. Sinabi ni Samson na naiintindihan daw niya ito at hindi daw ganoon kadali na hiwalayan ng isang tao, lalo na kung mahal na mahal pa nito. Pero hindi daw habang buhay ay kailangan daw nitong kumapit sa taong iyon. Dapat daw turuan nito ang kanyang sarili na kumalas sa lalaking mapang-abuso at manloloko.
Nagkaroon ng pagkakataon ng dalawa na makapag-usap at doon nga na ikwento ng babae ang lahat-lahat tungkol sa buhay pag-ibig nito. Sinakyan naman ni Samson ang babae. Lahat na makapagpapagaan sa loob nito ay sinabi niya hanggang sa nakuha na niya ang loob nito. Nagpasalamat naman ang babae sa kanya dahil kahit papaano daw ay nabawasan ang bigat sa kanyang dibdib. Tinanong naman ni Samson kung ano ang pangalan nito at nagpakilala ang babae na siya daw si Shara. Masaya naman si Samson na nakilala si Shara at sinabi nito na pwede ba silang maging magkaibigan at makapag-usap daw kapag gusto nito. Nagkasundo ang dalawa na bukas ay magkikita ulit sila. Pagkatapos magpakalunod sa alak ay hinatid na ni Samson si Shara hanggang sa makasakay na ito ng tricycle. Nagpaalam na si Shara kay Samson bago umandar ang motor na sinasakyan nito. Kinagabihan ay nagkita muli sila sa bar at laman ulit ng kanilang usapan ang tungkol sa talambuhay ng babae. Nagkwento naman ito tungkol sa mga hirap na pinagdaanan nito noong bata pa lamang siya. Ang bilis gumaan ang loob ng babae sa kanya kahit bago pa lang silang magkakilala. Pakiramdam niya, ang tagal na nilang magkaibigan. Sa mga sumunod na araw, naisipan nilang pumasyal sa ibang lugar at doon sila nagkwentuhan. Nahihiya na nga si Samson dahil wala siyang maibigay sa babae. Ito ang laging nanlilibre sa kanya, pero tila wala namang kaso iyon kay Shara. Tila naghahanap lang talaga ito ng taong masasandalan ngayong mabigat ang dinadala nito. Samantala, napansin naman ng buong grupo na palaging wala si Samson sa kanilang hideout. Napapadalas na ang paglabas nito kahit tapos na ang tatlong araw na pahinga. Isang araw nga, hindi nito sinunod ang utos ng leader. Sinabi ng leader kay Samson na meron daw siyang ipapagawa na misyon. Gusto daw ng kanilang leader na pangunahan ni Samson dahil ito ang pinakamagaling na magnakaw sa kanila. Sinabi naman ni Samson na busy daw siya at sa ibang araw na lang. Tumalim naman ang titig ng leader kay Samson at sinabing tinatanggihan daw ba siya nito. Sumagot naman si Samson na sa ibang miyembro na lang daw niya ipagawa yung mga ipinag-uutos ng kanyang leader dahil busy daw siya. Padabog namang lumabas si Samson para puntahan si Shara.
Bumalasik ang anyo ng leader at iniisip niyang baka may ginagawa na itong hindi maganda, kaya inutusan niya ang mga tauhan na hanapin at manmanan ang bawat kilos ni Samson. Doon nila napag-alaman na tila may kinakasamang babae si Samson at iyon lagi ang kanyang pinagkakaabalahan. Sinabi naman ng mga kagrupo ni Samson sa kanyang leader na kaya siguro hindi na sumasama si Samson sa kanila dahil busy na ito at meron ng babaeng nililigawan. Nang makarating iyon sa leader ay nagpakawala ito ng makapangyarihang utos. Sinabi ng kanilang leader na dalhin daw ang babaeng kinagigiliwan ni Samson. Nang gabi ring iyon ay dinukot ng tatlong kalalakihan si Shara pagkalabas nito sa bar. Sakto namang dumating doon si Samson pero pagpasok niya sa loob ay wala na ang babae. Kung saan saan niya ito hinanap pero hindi niya ito mahagilap. Naghintay siya ng ilang oras sa labas ngunit tila hindi na darating ang babae kaya napilitan na lang siyang umuwi. Habang paakyat sa kanyang silid ay may nadinig siyang sumisigaw na babae sa kabilang kwarto. Dahan-dahan niyang itinulak ang nakaawang na pinto at bahagyang sinilip ang kaganapan sa loob. Laking gulat niya nang masilayan si Shara na ginagahasa ng mga kasamahan niya. Nakita pa niya sa bandang dulo ang kanilang leader na nakahubad at nangunguna sa pagsasamantala sa kanyang kaibigan. Dumagundong ang kanyang dibdib sa sobrang galit. Pinilit niyang kumalma at dumiretso sa kanyang kwarto. Nanginginig siya sa galit at hindi niya alam kung ano ang gagawin para mailigtas ang babae. Lalo na't wala siyang laban sa sariling kagrupo. Sa bukas na bintana ay nakadinig siya ng pamilyar na tahol. Nilingon niya ito at bumungad sa kanya ang asong itim na alaga niya noong bata pa siya. Nang magkatinginan sila ng aso ay muling nagdugo ang sugat niya sa binti. Kitang-kita niya ang pagpula ng mga mata ng aso, pati ang paglabas ng pangil nito. Kasunod iyon ng biglang pagkaparalisa ng katawan ni Samson. Hindi na siya makagalaw at habang tumatagal ay naramdaman niya ang tila pagkulo ng kanyang dugo at laman. Hindi na namalayan ni Samson ang pagtubo ng makakapal na balahibo sa kanyang balat, pati ang paghaba ng kanyang kuko at ang pagtulis ng kanyang mga ngipin. Habang nakatitig sa kanya ang aso sa bintana, ay unti-unting lumaki at nagbago ang katawan ni Samson.
Naging dambuhala ito at taglay na ang kaanyuan ng isang mabangis na hayop. Dumating na ang itinakdang araw para makilala niya ang tunay niyang pagkataong ibinaon niya noon sa limot. At sa pagkakataong iyon, hindi niya napigilan ang paglabas ng kanyang nakakakilabot na alulong. Ang alulong na nagpatayo sa balahibo ng mga kalalakihan sa buong gusali. Nagtanong naman ang leader nila kung saan daw galing iyon. Napalabas ng kwarto ang mga tauhan at hinanap nila ang pinagmulan ng alulong na tila nagmumula sa loob ng lungga nila. Hanggang sa madaanan nila ang kwarto ni Samson. Wasak na ang pintuan nito. Pati mga gamit sa loob ay nagkandawasak din na parang dinaanan ng matinding bagyo. Nag-utos naman ang isa at sinabing tumingin sila sa itaas. Pagkaakyat nila, sakto namang dumating si Samson sa palapag na iyon. Nasa itaas siya ng kisame at gumagapang na pinasok niya ang silid kung saan ikinulong si Shara. Gumuhit ang puot sa mukha niya nang masilayang walang buhay ang katawan ng babae. Tadtad ito ng saksak sa katawan na marahil ay kagagawan ng sariling leader at kasamahan niya. Muling nagpakawala ng malakas na alulong si Samson. Narinig iyon ng mga tauhan kaya bumalik sila sa baba habang hawak ang mga baril nila. Pagbaba pa lang nila sa hagdan, bumungad agad ang isang nilalang na nakasabit sa taas ng kisame. Gulat na gulat sila nang makita ito. Sinubukan ng isa na paputukan ito ng baril pero nahulog lang sa sahig ang bala pagkatapos na tumama sa balat ng nilalang. Sumigaw ang mga tauhan at tinawag na aswang. Aswang iyan at tumakbo na tayo. Napanghinaan ng loob ang isa kaya tumakbo na din ito. Ang iba naman ay sinubukan pang manlaban gamit ang kanilang mga baril. Ngunit sabay-sabay lang na nahulog sa sahig ang kanilang mga bala. Nang maubusan na sila ng bala ay doon sumugod ang nilalang at lumundag sa kinaroroonan nila. Sabay-sabay silang natumba at hindi na nila napigilan ang pag-atake ng dambuhalang nilalang. Isa-isa silang kinalmot ng mga ito hanggang sa bumulwak ang dugo at laman nila sa katawan. Sakto namang umakyat doon ang kanilang leader na tila kanina pa naghahanap sa kanila. Sindak na sindak ito nang makita ang nilalang na lumalapa sa katawan ng mga miyembro niya.
Ang leader na nagngangalang si Enrico ay umurong ang mga tuhod sa takot. Pagbaba niya ay sinundan agad siya ng aswang at muli itong umakyat sa kisame at doon gumapang. Bumalik si Enrico sa kwarto at kinuha ang mga baril at bomba. Isa-isa niya itong inihagis sa nilalang na nasa kisame. Dahil sa pagsabog ng mga bomba ay mabilis na kumalat ang apoy sa paligid. Dahil doon, hindi agad nakalapit sa kanya ang nilalang. Kinuha naman niya ang baril at pinaputukan ito. Pero tumalbog lang sa balat ng nilalang ang mga bala, saka nahulog sa sahig. Galit na galit ang nilalang at halos maglaway ito sa kagustuhang masagpang niya ang leader. Naglakas itong bumaba sa sahig kahit nasusunog na ang paligid. Pagkuway lumundag ito patungo sa kanya, dahilan para kumapit ang ilang apoy sa katawan nito. Sabay pa silang natumba at nagpagulong-gulong sa sahig. Dahil doon ay gumapang na din sa katawan niya ang apoy na nagmumula sa katawan ng nilalang. Pareho silang nasunog kasama ang buong gusali. Kinabukasan, halos hindi na makilala ang kalalakihan sa tindi ng pagkasunog ng kanilang balat. Doon lang napag-alaman ng mga otoridad na iyon pala ang hideout ng mga sindikatong matagal nang nasa wanted list nila. At ang ipinagtataka pa nila ay ang isang nilalang na hating tao at hating aso ang pangangatawan. Sunog din ang katawan nito at wala ng buhay. Habang pinagmamasdan ang nilalang, sinabi na lang ng pulis na isa itong aswang at hindi tao. Sa hindi kalayuan naman ay nakatanaw ang asong itim habang lumiliwanag ang mga mata.
Istorya Tagalog Horror Stories.